Kahit saan ka man mapunta. Hey!
Siyempre naman tol, sikat na sikat yung kanta na yan eh. Kabasado ko mga yan.
Kahit ako naman eh.
Sabay tayo ha.
Baby, you round me, round me, baby!
Ay mga tol, ano pinag-uusapan nyo? Parang familiar yung kanta na yan ah. Narinig ko lang from somewhere.
Uy tol, bago ka ba dito? Hindi ka masyado makita na dito.
Ah, lagi lang kasi ako sa bahay. Tapos di lumalabas na masyado.
Ah, ganun ba? Alam mo pre, idol na idol ko yung mga yan. Pero ang pinakagusto ko dyan ay si Lucas.
Ako naman pre, si Mark.
Ako naman si Flow G.
Ako naman si Cambodia. I'm a Baguio Beans.
<laughs>
Uy! Yan ba si Benjun?
Uy, tangina! Yaman mo na tol ah. Tanghaling tapat, naka-jacket ka. Ano yan?
Ito ang sagot sa pangarap niyo.
Uy, wait lang! Uy! Uy, magiging LSB bata! Uy!
Ano kaya to? Tingnan nga natin.
Yo, yo, yo. Yeah. <laughs> Mic check, mic check. Yeah. Wait, wait, wait. Gumagana ba to? Gumagana ba tong mic, Mel?
Hey, kami ang Street Style Crew BG.
Ako na ba mauna? <laughs> Sing.
Ganda ng outfit natin para. Selfie nga!
996, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan.
Yun, yun, yun.
Yun, tapos na kayo. Tapos na.
Hello tol. Bago tayo magkita, dapat naka-outfit pa rin tayo ah.
Sige tol, di ako dyan.
Sige tol, dito tayo sa plaza.
Sige tol, walang problema.
Sige, pagsabihan mo lang din ang ating mga kasama.
Hey, outfit check.
Ganda ng outfit ah. Di ka papatalo ah.
Aba, siyempre naman.
Hey!
Ganda ng outfit nyo mga tol ah.
Siyempre mga tol, is lang yan.
Aba, tara na nga. Mag-video na tayo sa pangalawang video natin.
Sige ba?
Me and my niggas tryna get it, you bitch. Yeah, bitch. Hit that house lick, tell me, is you with it, you bitch? Yeah, bitch. Home invasion was persuasive. Was persuasive. Was persuasive. From 9 to 5, I know it's vacant, you bitch. Yeah, bitch. Dreams of living life like rappers do. Like rappers do, like rappers. Back when condom rappers wasn't cool. They wasn't cool, they wasn't. I fucked Sherane and went to tell my bros. Tell my bros, tell my Then Usher Raymond Let It Burn came on. That burn came on, that burn came on. Hot sauce all at night, I rhyming, yeah, bitch. Yeah, bitch. Park the car, then we start rhyming, yeah, bitch. Yeah, bitch. The only thing we had to free our mind. Free our mind. Then freeze that verse when we see dollar signs. See dollar signs, see dollar You looking like an easy come up, yeah, bitch. Yeah, bitch. A silver spoon, I know you come from, yeah, bitch. Yeah, bitch. And that's a lifestyle that we never knew. We never knew. Go at a reppin' for the revenue.
Halle Berry or hallelujah. Pick your poison, tell me what you do. Everybody go respect the shooter, but the one in front of the gun lives forever.
The one in front of the gun forever.
And I've been hustling all day, this away, that away, through canals and alleyways, just to say money trees is the perfect place for shade, and that's just how I feel. Now, and dollar
Hey, hey, teach me how to Dougie, hey. They be like, smooth, what? Can you teach me how to Dougie?
Hey, my brother, my brother, my brother. My brother, nigga.
So they try to shoot me. Females be stuck to me. I think they try to glue me. I make the party shine bright when it started gloomy. This beat was bubble gum, so I had to chew it.
Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck.
Everybody love me. Everybody love me. Everybody love me. You ain't messing with my Dougie.
Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck.
Everybody love me. Everybody love me. Everybody love me. You ain't messing with my Dougie.
Maraming mga salita ang nauso simula ng pagpasok ng taong 2018. Isa sa mga di mawala-wala ay ang salitang Hypebeast. Marami siguro ang nagagandahan at medyo naiirita sa kanilang paraan ng pananamit, pero wala pa ring basagan ng trip.
Ngunit, ano nga ba ang Hypebeast? Ang terminong Hypebeast ay nagmula sa popular na online magazine na HypeBeast.com. Nakapaloob rito ang mga usong kasuotan. Sa Pilipinas, ito ay isang klase ng streetwear fashion slang para sa mga taong beast o obsessed sa fashion. Kung iisipin, ang mga ito ay hindi lamang ngayon naglipana. Nagsimula ito mula pa noong 2000 hanggang sa kasalukuyang taon. Mapapansin sa bawat taon na nagdaan ay patuloy na nagbabago ang uri at estilo ng damit na ating isinusuot at magpahanggang ngayon, patuloy pa rin itong nagbabago. Lalo pat ang mga Pinoy ay hindi din pahuli sa mga uso. Kabilang naroon ang grupong Street Style Crew BG na pinangungunahan nila Jeremy, Aljun, Cloyd, Jasper, and Joshua na nabuo sa hindi inaasahang pagkakataon dahil sa biglaang pagsulpot ni Binjun na nagbigay daan upang makapanamit sila tulad ng kanilang mga iniidolo. Kalaunan ay mas lumaki pa ang kanilang grupo na nagpatibay sa kanilang pagsasamahan. Ang pagsusuot ng damit para sa kanila ay wala sa kung orihinal o peke ang mga ito. Basta komportable at may pambili ka, pwede ka nang rumampa sa kalsada. Ang mga kabataang tulad ng grupo nila Jeremy ay may kagustuhang umangat sa nakagisnang uri ng pamumuhay na ibinigay ng lipunan. Mahirap, hirap sa eskwelahan, di makasunod sa leksyon, kulang sa kinakain araw-araw, kulelat sa mata ni teacher at marami pang iba. Ayon pa sa kanila, na kahit ang mga ito ay peke, basta maranasan lang nilang makapagsuot ay ayos na sa kanila. Karaniwan ang paktor na ito sa paghahanap ng alternatibong social group, kung saan kahit papaano ay maramdaman nilang umaangat sila sa lipunan, kahit sa paraang hinahamak ang mas mataas na uring panlipunan. Sa kabila nito, wala namang masama sa pagsabay sa uso hanggat tayo'y walang tinatapakang tao. Ang mga grupong Hypebeast katulad ng Street Style Crew BG ay may layuning lamang na kahit panandalian ay maramdaman din nilang tinitingnan sila ng nakararami dahil sa kanilang estilo at porma. Sa paraang ito, nakalilimutan nila kahit sandali ang kahirapang nagluwal sa kanila sa lipunang mapanghusga at patuloy na nanghuhusga sa kahit anong bagay na hindi pumantay sa kanilang antas. Hypebeast man o ordinaryong tao, karapatan nating makapagpahayag ng ating saloobin at nais sa harap ng madla sa pamamagitan ng fashion.